Mga guys, so magandang umaga sa inyong lahat dyan, mga kapatay gutom ni Amore Vlogs, no? So ayun na nga, nakikita nyo, meron tayo guys na itlog at itong ating chicken longganisa ng C D O guys. So napakasarap ng ating almusal at meron tayong tapsilog na naman. At itong suka na ginawa natin guys. So ngayon guys, titimpla tayo ng ating kape. So hindi kompleto ang almusal kung wala tayong kape guys. So itong nagpapasarap lalo sa ating almusal guys, no? So ayan kape natin guys, napatapang ang aking timpla. So pahing kutsara nga guys, so haluin natin ang ating kape. Black coffee to guys, black coffee. Yan. So ito yung ating kape na binili na sa Dalis. So huwag na huwag nyo kakalimutan pag bumili kayo ng kape sa Dalis guys, kailangan may asukal guys. Dahil kasi nga para kayong kumain ng suman. <laughs> Kape na may halong suman siya guys. So ayun na nga. Sobrang sarap nito guys. Grabe talaga. Nakaka-excite. So kukuha lang ako ng konting sugar guys, no? So yun na nga guys, kukuha lang tayo ng ating sugar. Lagyan lang natin yung ating coffee ng sugar guys. Dahil nga kasi nga, masagwa nga kasi yung lasa guys pag walang asukal yung kape na tinitimpla natin. Dahil kasi yung Dalis nga na kape yung binili natin, yung coffee ni Juan. Guys, so ito yun, yung kape ni Coffee ni Juan. Yan, to yan guys. Coffee ni Juan. Yan yun. So ayan, diba? Dalis, no? three in one coffee. May tatlo na yan, ha? Hindi siya three in one guys. It's a black coffee guys. Tapos, no, kasi nga, para ka nang kumain ng suman at the same time, di ba? Kahit di ka na kumain, kasi lasang suman na ngayon kinakain mo. <laughs> So, mabubusog ka na nga ng bonggang-bongga. So, magsasandok na ako ng kanin, guys. Anak ng tetaklong naman yan. Sasandok na tayo ng kanin. So, kuha lang tayo ng plato. So, nagwawala ako, guys. Kuha lang tayo ng plato at kakain tayo, guys. Grabe, ang almusal natin, pangmalakasan to eh. So, mag-aalmusal na tayo, guys. Yan. So, ito yung ating kanin, guys. Ito yung ating kanin. So, yan. Ready na natin yung kanin. So, umupo ka na dito para kumain. So, ayun na nga, guys. Mausok-usok pa yung ating kanin, guys. Kitang-kita nyo. Ang usok, guys, di ba? So, yan ang ating kanin. Di ba? So, magpe-plating tayo, guys, no? Kukunin natin yung itlog na medyo basa pa. Para iaano nga natin. So, yan. Nilagay natin sa ibabaw. So, nakita nyo. Simpleng-simple pero nagagawa natin ng paraan para sumarap yung ating almusal. So, yun na nga yung ating tapa. Naglagay na tayo ng tapa, guys, sa gilid. Yan.
So, ganyan na nga guys. Tapos maglalagay din tayo guys nitong ating chicken longganisa na guys ng ating ano, no, ng ating, okay, kuha. So, ayan. So, ga-almusal kami. So, ayun na nga, ang sarap guys. Kitang-kita nyo ba? Ang sarap ng ating almusal. Grabe, no? So, kayo mag-ready na rin kayo ng almusal guys. Talagang ako kasi guys, kumakain talaga ako sa umaga. So, hindi ko kaya guys na hindi kumain. No? As in talagang sobrang gusto ko talagang kumain sa umaga. No? Kasi wala akong lakas guys pag hindi ako nakakain sa umaga talaga. As in kasi sa sobrang dami ng ginagawa natin, kailangan nating mag-recharge. Diba? Kailangan natin. Ngayon, lagyan ko na ng suka guys. O, kitang-kita nyo naman yung tablecloth ko guys. Yung tablecloth ko, nabili ko lang sa Lazada yan guys. Napakaganda ng tablecloth. Murang-mura lang yan guys. Wala pang, wala pa yung two hundred guys. Siguro mga one eighty kasama na yung deliver o one eighty-five. Diba? Ang ganda ng tela niya guys. Pang eight-seater siya. Yung ating tablecloth. Yun. So yan. So, kain tayo. So, ayun na nga guys. So, yan na. Inano natin. Yan. Kain na naman tayo guys. Baka may mga nagtatanong dyan, bakit paulit-ulit yung mga kinakain ko guys, no? Kasi ito lang yung mabilisan guys. Kasi magsisigang, sinigang sana yung gusto ko. Kaya lang ito na naman tayo guys. Ang aga na naman nating nagutom. So, hindi na natin kakayanin pa para magsinigang dahil kasi palalambutin pa natin yung mga pork, di ba? So, ang gagawin ko guys, bago ako magsigang, pakukuluan ko na yung pork para mabilis tayo makapagsigang. Tsaka unang-una, wala pa akong mga rekados. Wala pa ako yung mga gulay, guys, di ba? Wala pa yung mga gulay. Bibili pa ako, di ba? Kasi seven thirty to eight o'clock ba nagbubukas yung tindahan dito sa amin. Kaya di ba kung hintayin ko pa siya magbukas guys, napakasakit na ng tiyan ko bago ako makakain. As in talagang gutom na gutom na ako talaga guys. Ang aga ko rin kasing nagising. Ang aga ko natulog. Tapos nagising ako ng eleven. Sarap. Alam niyo masarap tong C D O na to. Yung chicken longganisa. Pinakukuluan lang to guys, yung chicken longganisa. Tapos medyo inano ko lang ng konti doon sa mantika. Sina-, kasi mainit pa yung kawali na pinaglutuan ng itlog. Medyo inano ko lang siya doon guys, no? Nilagay ko lang siya doon para medyo maprito.
Um. In fairness guys, napakasarap nung ano guys. Yung suka ko na ginawa. Sobrang sarap niya guys. So dadagdagan ko pa ng bawang yon yung suka na ginawa natin. Kasi dalawang ulo ng bawang lang yung nailagay natin doon. Sarap! Kaya lang yung tapa ngayon ng nabili ko guys, meron siyang litid na kasama kaya medyo matigas siya. Medyo matigas yung tapa. May litid kasi siyang kasama. <clears throat> In the last time na nabinili ko, wala siyang kalitid-litid as in, kasi ano siya, beef siya, purong beef siya, wala siyang taba. Noon. Ang sarap. Gusto kong gumawa ng sarili kong tapa, guys. Sarili kong gawang tapa, sarili kong timpla ng tapa. Para, para mas safe, guys, kasi ito, may nilalagay kasi sila dyan mga preservatives. So, hindi maiiwasan yun, di ba? Para kasi tumagal. So, tayo, mas safe yung tayo na lang gagawa ng mismong tapa natin, tayo na lang gagawa ng mismong tosino natin, di ba? Pag may time, di ba? Gawa-gawa rin. Kaya, sarap. Tapos, tikman na natin yung kape ng Dali. So, ito na naman yung kape ng Dali, yung coffee ni Juan na kape ni Dali. Yan. Coffee ni Juan. Yan, coffee ni Juan. Siguro yung iba, ewan ko, ganun yung panlasa ko. Kasi kailangan talaga may sugar siya, guys. Hindi mo siya maiinom ng walang sugar. Yun. Medyo okay siya pag may sugar. So, ano yun na lang natin. Yun. So, ang sarap. Ang sarap ng itlog, ang sarap ng tapa, ang sarap ng suka. Ay, grabe. Diba? Saan ka pa, guys? Saan ka pa? Diba? Simpleng-simple lang to, diba? Oh. Mm. Tikman natin yung chicken longganisa.
Sarap. Mas maluluto kasi siya guys, no? Kaya ako inaano siya, pinakukuluan yung kahit hotdogs, di ba? Kasi mas niluluto kasi natin yun, yung loob niya. Kung ipiprito nyo lang guys, naprito lang. Di ba? Hindi naalis yung kulay. Hindi naalis yung kulay ng hotdog, di ba? Eh, yun yung masama, yung mga coloring na yan, yung mga ano-ano na yan. Alam naman nating masama rin naman kumain ng mga hotdogs, yung mga ganyan. Pero sana man lang, di ba, malesen yung yung mga kung ano man yung mga nakalagay doon. Dahil kasi nga, natanggal doon sa hotdog, di ba? Pero hanggat maaari, huwag na tayong kumain ng mga, ano, hindi na ako kumakain nun, guys. Mga red hotdog. Kaya okay na ako doon sa kinakain ko na yung Franks, two hundred pesos siya. Kahit mahal, alam naman nating may laban, di ba? Talagang, ano talaga siya. Okay siya. Kahit yung C D O, guys. Mahal na rin to, yung C D O longganisa. Ang mahal. Namiss ko lang yung lasa nung ano, di ba? So, di naman natin na araw-araw. Oh. Sarap ka. Kape. Kaya sana nga, matuloy na kami doon sa pupuntahan namin, guys. So, doon ako magluluto. So, makikita nyo yung, di ba? Yung kalikasan, di ba? Sarap magluto pag ganun napaka, ano, di ba? Mahangin, sariwa yung hangin. Yun. So, simot na simot akong kumain, guys, no? Kasi pag kumakain talaga ako, simot na simot yung plato ko. Dahil kasi tinuro ng tatay ko yan eh, na bawal magtira doon sa plato ng kahit ilang butil ng kanin yan. No, dahil kasi, di ba, pinaghirapan bilhin yan yung kanin. So, huwag tayo mag-aksaya. Hmm, parang simot na simot. Hmm? Grabe gutom ko. Kasi grabe yung gutom ko. Gutom na gutom ako. Diba? Nag-workout kasi ako, guys. Habang nagluluto ako, guys, sinasabayan ko ng workout. Talaga.
As in, araw-araw yan, sinasabayan ko ng workout kahit nagluluto ako. Kaya nagpapakulo ako ng ginger lemon tea, ginger, di ba? Lemon. Nasabayan ko ng workout yan, guys, di ba? Para kailangan araw-araw tayo nagwo-workout, guys. Araw-araw tayo nagpapapawis, di ba? Hindi yung lamon lang tayo ng lamon, higa tayo ng higa, hindi tayo nagpa, ano, papawis. Di ba? Yun yung masama doon, guys. So, so yun na nga, guys. So, tapos na akong kumain. Sana naman nagustuhan nyo ang aking vlog na to, guys. Ang pag-aalmusal ko ngayong umaga na to, mga kapatay gutom ni Amore Vlogs. Huwag na huwag nyo kakalimutan, guys, na mag-subscribe sa aking channel ni Amore Vlogs, Kapatay Gutom. No? So, comment lang kayo, guys, kung nagustuhan nyo tong video na to. Maraming salamat. Babu!